Guys, O M G! Si Pinoy Big Sister Rosmar tatakbo na konsehal sa Maynila. Wala daw siyang planong tumakbo dahil dagdag stress, dagdag trabaho lang daw to. Pero may mga nagpo-push daw sa kanya ng mga tao na tumakbo dahil kailangan daw siya ng marami. Pero grabe ha, ang daming vloggers, influencers at artista ang tumatakbo or nagfa-file ng candidacy ngayon. So ang sabi sa X, we have Ion Perez running for councilor in Tarlac, Enzo Pineda for councilor sa Q C, Rosmar, councilor sa Manila, and Marco Gumabao as congressman for CamSur. First day pa lang daw ng filing today. Paano pa sa mga susunod na araw? Pero ha, reminder lang, wag eight zero eight zero bumoto ha. Piliin niyo yung may alam talaga sa politics, yung mga leader talaga. Hindi yung iboboto niyo kung sino yung sikat, kung sino yung pogi, kung sino yung maganda, or kung sino yung malakas ang bigay. Nako, sinasabi ko sa inyo, kayo din ang kawawa in the long run kapag bumoto kayo ng mga kupal. Pero kayo ba? Sino ba sa mga influencers ang mga vloggers ang iboboto nyo? Comment down below.